Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo! Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Terrence Ross at ang pagkuha ng Barangay Ginebra kay Mikey Williams. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Terrence Ross. Dahil nga sa pagtatamo ng injury at pagkawala ng mga players ng Lakers na sina Anthony Davis, Jalen Hood-Schifino, Gabe Vincent, Jared Vanderbilt at si Jaxson Hayes, ay bumagsak na nga sa 9 na players ang kasalukuyang manlalaro nila ngayon sa kanilang lineup. Kaya napipilitan na nga sila na gamitin ang kanilang mga two-way players sa kanilang rotation, which is napakasama gayong mas lalo lamang nga nitong pinapahina ang kanilang buong kupunan. Lalo pat bukod sa katotohanan na hindi pa rin naman nga nila gamay ang playing style ni Coach Darvin Ham, ay nahihirapan rin naman nga ito na makipagsabayan sa ibang mga NBA players. Kaya dahil nga sa kakulangan ng players ngayon ng Lakers, ay may lumabas na na balita ngayong araw na posible nga daw po nilang kunin ang veteran guard na si Terrence Ross na hanggang ngayon ay isa pa rin namang ganap na unrestricted free agent matapos siyang hindi na pabalikin pa ng Phoenix Suns ng nagdaang off-season. Bagamat man nga nag-average lamang si Ross last season ng 9 points, 3.3 rebounds at 2 assists per game, ay isa pa rin naman siyang solidong player na makakapagbigay ng disenteng shooting sa Lakers sa pag-average na ng 42.8% shooting sa 3-point line. Kaya di na nga nakakapagtaka kung papipirmahin siya ng 10-day o non-guaranteed contract ng Lakers sa mga susunod na araw upang mapunan ang kanilang kakulangan sa kanilang lineup. Sa ibang balita naman, patungkol sa balitang pagkuha ng Barangay Ginebra kay Mikey Williams. Ayon nga sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, pinadalhan na nga daw po ng talk and text ng termination of contract ang kampo ni Mikey Williams. Ayon nga sa pinakahuling inilabas sa balita ngayong araw, pinadalhan na nga daw po ng talk and text ng termination of contract ang kampo ni Mikey Williams. Kaya dahil nga dyan, ay magiging isa na nga itong ganap na unrestricted free agent at pwede na siyang lumipat ng ibang kupunan na kanyang gustong sunod na paglaruan. At isa na nga dyan, ang manabalitang team na posible nitong puntahan ay ang Barangay Ginebra na nangangailangan ngayon ng isang point guard o playmaker na magpapalakas ng kanilang backcourt at kanilang lineup ngayong PBA Commissioner's Cup. Kung meron man nga daw pong isang kupunan na kayang magbigay ng kanyang hinihinging kontrata, eto nga ay ang Barangay Ginebra.